Ngayon sa August 21, 2025, araw ng Huwebes. Ayan, nandito si Busing Payok na taga Barangay Babito, Samar. Siya po ay nagbubunot. O, akala nyo si Maparuray lang yung marunong magbunot, ha. Pati yung aming tanod na si Payok, ayan, nagbubunot siya, oh. Ganyan pag mga gwapo. Ayan. Ayan, oh. Tapusan natin ang video. Ito ang dami niyang kukuprahin. Andito yan, nakatambak dito. Ayan. Sa tabing dagat ng Barangay Batan del Norte, Gamay, Samar. So, ano po yung umulan, nabasa na yung aking cellphone. Maraming salamat po sa mga nag-support at happy 62nd birthday sa aming secretary, Secretary Lobina Morales. Ayan, at magandang tanghali po sa inyong lahat. Nandito po ngayon sa bahay ni Apoy Teria or Lola Teria. Siya po ay nagagawa ng pawod or pawid. Ang isang gatos po niyan ay 1,200 pesos yung mga mag-order po sa inyo dito sa Bagong Barrio. Bagong Barrio, Barangay Batan del Norte, Gamay, Northern Samar. Ito po yung papunta, yung kalsada sa Barangay Bato.
Bato.
Oh, ito nga kalsada ay papunta sa Barangay Bato. Ito nga lokasyon. Dito po yung nagagawa ng pawod or pawid. 1,200 ang 100 pieces.
Street Bato Road.
Oh, Bato, Barangay Bato Road. Yung crossing dito. Yung mga order dyan sa inyo ng pawod or pawid. Yung 100 pieces ay 1,200 pesos. Oh, di ba mo si Apoy Teria? Ito yung mga hanapbuhay nila dito sa paggawa ng pawod o pawod.
Pawod ng pawid.
Oo. Ito kanyang munting bahay ni Apoy Teria. Maraming salamat po sa magpatuloy pag-support kay Cagamutan Vlogger Oynoy. Abangan nyo na po ang aking mga next video, mga i-upload. So, tatadi nga duha nga maghusay, duha, duha, tulo, adi pa.
Kadi, kami si Dapang.
Oo, ang mga maghusay.
Dili ka mga marites.
Kaganti naman ni Mang Joel. Di ba, Mang Joel? Oh, hapon na at oras alas 4:59 ng hapon sa tabing dagat ng Cagamutan. Ngayon na August 18, 2005. Si Bossing Joel. Okay, ayan. Sama kanyang darling, kanyang arog. Kakarga sila ng lambat sa bangka o motorboat. Ito sa tabing dagat ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar.
Oh, mga fans ni Bossing Joel, makita na naman si Bossing Joel. Ano? Kagwayan Vlogger, shout out na po kay Sir Gerald, sa lahat po ng mga content creator, mga vlogger, Team Gamay at One Waraynon Content Creator, shout out to all, good afternoon. Yan, pasensya na tayo ba na kumaras baka dahil mahina po yung signal ng aking load at yung Globe din, mahina yung internet. Bakit ang magano mga laging mahina yung Globe? Tapos laging brownout yung Norsa Milko. Nako, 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 nako.